Ayan po, kumusta na po uli kayo lahat? Ano po? Yan, bala episode ito, ano po? Harvest po tayo ng sibuyas. Tapos po ay iraramay na natin na rin ano, pag-harvest natin ng patola. Oho. Talaga po naman nakakatuwa at kumbaga yan ay yung mga buto po ba dati. Kaya po siya ay F two na. Oho. Sumibol ay akin pong inaatikha. Oh. Kagandahan po ngayon ay may mahaharvest na tayo. Yan, yan po yung mga patola. Oh, ito oh. Yung iba, tapos ate ikakabag. Yan, may mga mahaharvest po tayo ay. Oh, yun pa oh. Ang kagandahan nga po nito, kumbaga sila na ba yung nagpursiging sumibol. At yan po ay di po ba't ito'y mga buto lang na nalaglag. Oh. Yan oh. Aba oh. Ay talagang may mahaharvest na tayo. Yan pa oh. Ngayon po pati ating iaakyat yung iba. Katulad po nito oh. Ya, ito po ibang patola natin. Ang kapal ng bulaklak ngayon ah. Oh. Atin po itataas at bumabagsak na. Hmm. Bumabagsak. Para po pag ano sa taas, dire-diretso na po. Oh. Yan, dami po ngayon bulaklak. Oh. Tapos po may mahaharvest tayo. Ito pa oh. Para makakarami-rami po tayo ngayon at ang dami pong bunga ay. Yun pa yung iba oh. Dito sa side. Ang tawag po dito ano, yung unexpected. Ah, ano nga ba yun? Yung hindi po ba natin inaasahan na ganito oh. Oh.
Unexpected po ano. Gawa ng hindi po natin ito totoong ano ay inaasahan na makakarami tayo. Yan pa ating pong paglililibutin. Yan pa po sa kabila oh. Lahat. Yan pa sa taas oh. Oh. Meron pa sa ibaba. Oh. Ari ibang variety to. Ito pa oh. Mm. Ito po yung medyo may pagkaliliit lang oh. Yung pa pala isa oh. Katago. Mm. Medyo bata pa to ah. Mm. Iba nga pala ang variety na rin isa. Yung pa po. Yun oh. Dami. Mm. Pwede na po ito. Ayan, ay pa po. Tapos ito mga ito, ikakabag pa natin to. Bumagsak na. Mm, nagpipilit. Oh. Ang total harvest natin oh. Sa ating ano, patola. Ilan na yan? Oh. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. twelve piraso po. Talaga po namang nakakatuwa. Oh, dami pa oh. Dami pa susunod. Oh, yan. Ngayon po naman haharvest tayo ng ano, sibuyas. Ari po mga nasa puno na ng ano, nasa punuan na po na ring patola. Oh, yan.
Malaking tulong din po yung patola, gawa na magkakaroon sila ng kaunting shadow po ba. Pagka yung lalo na ho ngayon, mainit. Tulong din sa katawan. Pandadagdag po natin na rin dun. Yeah, ay talaga pong sobra-sobra pa pag eh, pagka pangkonsumo po lang yung ating patola. Yun, tara po. Gagayak na natin to. Yan, tapos ere po. Ayan na po ang ating harvest. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama yan. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.